Magandang gabi po sa inyong lahat. Weather update tayo sa lagay ng panahon ngayong gabi. Asahan po sa malaking bahagi po ng bansa ay makaranas po tayo ng mga pag-ulan. Dito sa Luzon, may mga pag-ulan po tayo na nararanasan dyan po sa Northern Luzon at sa ilang bahagi po ng Southern Luzon, pati na rin po sa Palawan. Dahil umiiral pa rin yung habagat sa West Philippine Sea or Southwest Monsoon, kaya nagkakaroon po tayo ng mga pag-ulan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mababa po ang tsansa na pumasok ang low pressure area na nasa labas po ng ating bansa, pero papalakasin po ng L P A ang habagat, kaya nagkakaroon po tayo ng mga pag-ulan. Pati na rin po bukas, araw ng linggo, magkakaroon pa rin tayo ng mga pabugso-bugso na mga pag-ulan at mainit na temperatura. Kaya tumutok lang dito sa aking YouTube channel para sa updates. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel para maging updated ka. Maraming salamat po sa inyong panonood.